Laki oh.
Boss, libo.
Oh, ganda manok oh. Sala, dala mo ngayon.
Naubos na eh. May...
Mura.
Napakamura na kada.
Ano ba linyada nito?
Ala, wala to. Walong daan na binibigay ko na eh.
Hindi ano linyada nito? Sinibal. Alimbuyugin ba yan? Alimbuyugin. Ayan.
Yan, boss, oh.
Ganda mga kamaster.
Bibili lang ako, boss.
Napakaganda manok dito sa Calumpit, tayo mga kamaster.
900 lang. Bibili lang ako.
Andito tayo ngayon sa Calumpit, Bulacan, no? Eh, may nakita po tayo maganda sinibalang, oh. Yan, sinibalang mga kamaster, oh. Napakabata. Pwede, ilan buwan na kaibigan sinibalang mo? 10 months old pala yan. Napakaganda sinibalang. Yan. Sinibalang.
3.5.